Oh my God! Yung pakwan natin! OMG guys. Look. Yung mga mais natin. Oh my God. Yung mga nandito natin na bunga. Ayan, natira. OMG talaga. So, tingnan natin dito. Dito kasi mahaba yung net nila, no? Kaya hindi sila basta-basta matitira dito ng uwak. Sinasabi ko na nga ba guys, nag-aabang talaga yung mga uwak dito sa paligid natin. At ito nga mais natin ang unang-una nilang nakita dahil nakita nyo nakaangat kasi yung ating net. Naunahan tayo ng uwak. Lahat ng bunga natin dito sa bungad wala na guys. Oh. Nakita nyo. Oh my God. Pati yung nandito. Kasi wala tayong net dito sa area na to. So ayan. Ang galing. <laughs> Nakakashock guys. Tignan niyo yung nangyari dito sa ating mga mais. Kasi yung net natin dito ay bitin dito sa area na to. So ayan, hindi pa namumunga yung mga mais natin. Natira na ng mga uwak. At delikado to. <laughs> Oh my God! Yung pakwan natin! Buti hindi itong malaki ang tinira niya. Tingnan nyo, oh. Sabi ko sa inyo, matatalino yung uwak na yan, guys. OMG! Yung isa natin dito, tinira niya. Ayan, hindi pa nga siya hinog na hinog. Buti hindi itong malaki ang tinira niya, no. So sakto, pumunta tayo ngayon siguro. Yan yung time na tinitira nila kasi fresh pa, guys. Ayan, oh. At look! OMG. So lalakihan natin yung net natin. Sayang, galing na ako sa garden shop kanina eh. Lahat ng mais natin na nandito sa bungad, wala na, natira na. Ayan, oh. Naubos na. So, hindi pa nga lumalaki yung iba. Oh my gosh. Eto, so may anchor na lang tayo dito. Ayan. Yung anchor natin. Sayang, ang ganda. Na-pollinate talaga sila guys. Oh. Nakakasad guys. Ito pa oh. So, ang gagawin natin talaga, kailangan talaga natin guys magpalawak ng net dito sa loob. Yan yung nagbaka sakali lang ako na kasi baka matakot sila na if ever makita nila. Pero wala, napasok talaga yung ating loob.
Ayan, oh. So lahat ng mais natin na nandito, na nakabitin, ayan, natira talaga nila. So kailangan talaga nakalayo yung net dito sa ating taniman. So ang gagawin natin ay, tsaka mautak yan guys, dito yan naglalakad sa gilid-gilid. So ang gagawin natin ay magpapahaba tayo ng net mula dun sa ibabaw, tsaka dito. Isang net pa naman tayo guys, kaya lang kasi wala tayong pagsasabitan na tungkod. Nakakalungkot lang, ang mais natin na nasa bungad, wala natira. Tinakpan ko pa nga yan, ayan oh. Kasi nga sabi ko, para hindi sila, kasi 2 days akong hindi nakapunta. Ganyan ang nangyayari talaga kapag ka 2 days. Sabi ko pa, nasa isip ko talaga na kamusta na kayo mga pananim ko, hindi kaya tinira na ng uwak. Ayan nga, ang tinira na sila ng uwak. So dito, wala tayong mapapakinabangan kundi yung young corn natin. Ayan. Hindi natin alam kung mapopollinate pa yan kasi wala nang mais. So, kaya kailangan natin yan tastasin. Wala tayong magagawa guys. Ganun talaga yung buhay. Ayan, lahat ng mga mais natin dito na supposed to be papalaki pa lang, ayan, natira nila. Ayan, ang ganda pa naman ng pagkaka-pollinate sa kanila guys. O kahit pa paano nagkalaman sana sila, diba? Talaga tong mga uwak na to, perwisyo. Wala, pati yung pakwan natin nasira. So ito kailangan ilapag natin to para hindi sila makalakad dito kasi pag once na nasabit sila dyan. Kasi pinasok ko tong net. So mas maganda nakalapag yan. Para pag sumabit sila, tegi sila dyan. Ayan oh. Tingnan yung ginawa guys, yung sa mga mais natin. Oh my God. Ang ganda pa naman oh. Tingnan nyo, may mga laman talaga siya. Nakakasad. Wala tayong mapakinabangan sa mais natin. So itong young corn natin. Pero maliit pa to. Na kailangan talaga ay may malawak na net dito nakalatag sa atin. Yun ang number one natin problema. At matalino yan, babalik at babalik yan dito. So nagpunta ako dito para mag-spray ng powdery mildew. So hindi ko na naisip na hindi sila matatakot sa ganyan. Ganda pa naman, no? Tingnan nyo guys, oh. Lahat na pollinate sana, oh. Tikman natin. So ayan guys, yung ating mais na kung saan ay tinira ng uwak. Tikman na lang natin kung ano ang lasa ng bubot na mais. Tadakimasu. Ang sarap niya guys, manamis-namis siya. Lasang mais din siya. At yung gitna makakain niyo pa. Ngayon, ang ganda sana ng mais natin. Ayun, oh. Wala. Talaga ang problema natin guys pag hindi tayo nakanet ng maayos. Ang sarap. Ang sarap din, ha?
Bigyan natin kay Pampagong. May nagpapa-flex. Kung buhay pa daw ba si Pongpagong. Hanapin natin. Ayun, nakita niyo na. Tingnan niyo yung ginawa. So, mga 10 mais din yan, sinira nila na yan, guys. Diyos ko, magkano din yan? Pag binili, niseng yan din yan. Ito yung young corn natin, oh. Bigyan na lang natin sa pagong. Kahit sana itong young corn niya, iniwan niya. Wala, binali niya lahat yung nandito sa gilid kasi yan yung malapit dito sa net, eh. So, sama natin ito ibigay kay Pagpagong. Ayan, no. Ito yung saktong dumating ako siguro nagbumukbang. Kasi ayan, fresh na fresh pa, kakabali lang. Sayang kasi guys, hindi ako nagpupunta 2 araw na kaya siguro na ano nila, naispatan nila to. Ayan, bigyan natin yung young corn. Parang ang sarap eh. Mas masarap yung kanina kasi parang may laman-laman na. And guys, ito yung isa sa mga mais natin. Kung makikita nyo, ang ganda pa naman sana at wala siya talagang insekto na pumasok gawa nung inisprayan nga natin siya. Ayan. Balatan niya na kasi to at ayan na nga, nakita nyo meron natira dito yung pinagkagatan niya. So, titikman na lang natin at tatanggalin natin ito pinagkagatan niya at bibigay natin to kay Pagongski yung kalahati na may kagat. So, ayan guys, si Pagongski, yung update natin sa kanya. Hindi ka ganyan yung kakainin. Titingnan niya na muna tayo kung ako ba yung nagbibigay palagi ng pagkain sa kanila. Ang tamis na na. Hayop ng mga uwak yan, inunahan tayo. Matamis na siya guys, sayang hindi ko dinala yung tester ko. 2 araw pa tayo hindi nakapunta gawa na masama lagi yung panahon. Uulan, kukulimlim, uulan, kukulimlim. So katulad niyan ngayon, makulimlim na naman. Kanina umaraw ng konting-konti lang. Tapos biglang kumulimlim, maya-maya yun uulan na. So ito guys, nagtatanggal na tayo ng suckers. Kasi aagawin na niya yung mga nutrients na nandito sa ating mga mais. Ayan, dapat sa isang ganito ay isa, dalawa lang ang pinapatubo natin. May another suckers tayo dito. Another suckers dito. Suckers dito. Ang ginawa natin ay tinanggalan natin yung mga unang mais natin. Hindi tayo makapunta doon kasi may net na. Ayan. Tapos yung dito, hinarangan na natin yung pintuan. Ganon din dito sa ating pakwan. Temporary lang to kasi umuulan guys. Hindi ko siya maayos. Ayan yung pakwan natin. Kung kailan malapit na siyang mahinog ay saka pa natira. Buti hindi itong pinakamalaki natin ang tinira. At guys, grabe. Lahat ng pakwan natin halos nagkakasakit na, no. So, nakakasad kasi medyo mahal talaga ang punla ng pakwan. Pero ganun talaga. Wala tayong magagawa. Nature talaga yung kalaban natin. So, ganito yung ginawa ko guys, temporary. Ayan, nilos natin yung Net niya dito, kung makikita nyo. Ayan, kasi para hindi siya nakakatapak. Kasi ang nangyari, yung net natin, pinasok natin sa loob. So, flat lang siya. Kaya, kumbaga, nakakalapit siya dito sa lakaran natin. Ayan, nilatag ko yung net natin hanggang lakaran para hindi siya basta-basta makakapasok. Dahil matatakot siyang matapakan yan at hindi siya makakawala kapag nagkabuhol-buhol sa paa niya. So, nag-priority na tayo. Nagtanggal na tayo ng mga suckers. And yung mga nandito sa bungad natin, nakain lahat ng mais. At ayan nga, sayang lang guys, talaga wala tayong shredder, no? Kung may shredder tayo, ang dami sana nating magagawang pataba dahil ang dami nating nakuhang bulate. At ang gagawin natin ay pag-iipunan talaga natin yung shredder kasi medyo mahal yun, parang pambungkal din yung presyo niya. Although marami tayong magagawang lupa doon. Tapos, yung mga melon natin, nagkakaroon na rin ng mga powdery mildew. Mag-i-spray sana ako, pero mild lang yung pagkaka-spray ko. Ayan, umulan na naman. Ayan, para hindi tayo malapitan ng uwak. At naglagay na rin tayo ng pintuan doon para hindi makapasok yung uwak doon. Ganon din yung ginawa natin dito sa mais natin. Ayan, naglagay na rin tayo ng net. At hindi niya basta-basta papasukin yan kasi matatakot siya gawa ng <laughs> ito gagawin natin pabigat. So para hindi siya pumasok dito. Ayan. So ginawa natin, nilayo natin yung mais natin dito sa ating net at naglagay tayo dito ng extension ng net para hindi siya makakalakad kasi matatakot talaga siya masusugatan ang kanyang pakpak. So ganyan. At hoping gumanda na yung panahon para makapaglagay na tayo ng mga net sa ibabaw natin kasi para lahat mabalutan, para every hindi tayo namomroblema sa mga uwak kasi ito delikado rin itong singkamas natin nun. So naghuhukay din kasi yan guys. And yung mga kamatis natin, kung yung ano natin, kung yung ating mga mais ay natira tapos ito ay ganyan lang ang net, possible na pasukan din nila yan. So ganyan din yung nandito natin. At ayan, tumataas na yung mga kamatis natin. Ganda din talaga sana ng farm natin guys kasi napakabilis nila lumago. Imagine niyo, 1 month pa lang yan. Pero tignan nyo, napakalago na ng ating farm. Kanya lang, gawa ng ulan ng ulan ay hindi tayo matapos-tapos sa problema. So lahat ng mga pakwan natin nagkakasakit, lalo na dito sa side na to guys. Wala na yung mga pakwan natin. Nagkakaroon na talaga sila ng spot-spot. So fungi na talaga yan, parang amag. Yan yung kada umuulan. So lahat sila halos meron na dito sa linya na to. Kasi ilang araw na ang umuulan. At ganun din dito sa kabila guys. At meron na rin tayong namatay na pakwan. Ayan, kung makikita nyo parang may bungi na pakwan dito. Ayan. Ito pa yung pinakamaraming bunga. So nakakalungkot. Ayan. Ang dami niya pa naman bunga dito. Apat yan guys. Oh. So lahat siya ay 5. Yung isa natin doon nagkakaroon na rin. So ayan, 5 pa naman yung bunga na yan. Tingnan nyo lahat ay nategi na siya. Hoping ay malakas ang resistensya na itong ating malaking pakwan. Ayan, kung makikita nyo, napakalago nila.
At sana ay maging okay sila. Yung mga talong natin sobrang lalago din. Ayan. At ang dami na rin nilang bunga guys. Pwede na rin tayo manguha ng talong. Pero gusto ko yung maganda ang panahon para makapag-video tayo. Next time, a-update ko kayo ulit. Hoping ay huminto na talaga yung ulan kasi sayang yung pagod at effort natin. Anyway, nakabili tayo ng bagong Sweet Beauty natin. Pero ang problema kung saan natin siya itatanim kasi hindi natin siya pwedeng itanim dito dahil may sakit na yung lupa dyan. So ang gagawin natin, yung mga pakwan natin na yun ay hindi na muna natin itatanim dito ng direct, no? Ang gagawin natin ay baka pagka natabas ko to, natastas ko to, ay gagawin natin, i-reset natin yung lupa na nasa parte na to. And then yung mga Sweet Beauty na nabili natin bago ay gagawin natin ay tatanim na muna natin siya sa maliit na mga paso para ma-temporary doon natin sila mapalaki bago natin sila i-transplant dito sa ating taniman kung saan ay hindi dito sa area na kung saan may biking na o yung may fungi na. So ayan guys, mamimitas tayo ng ating curry. Ganda ng pipino natin guys, oh. At meron pa tayo dito. Ayan, napakasikip natin guys. I-retouch natin tong ating taniman dito. Ang hirap pasukin. Ayan. Tapos, ito pa. Pag di natin to kagad nakuha guys ay tataba siya ng husto, no? So kapag lumaki sila ng husto ay masyado nang matubig, matabang yung kalalabasan. Ito yung mga tamang size na gustong gusto ko guys na pinapapak. Sawsaw asin lang, ayan. Ganitong size lang. Yung bubot pa. So meron tayong mga minsan hindi nakikita na sa ilalim. Ayan. Ito yung mga masarap na gawing pickled na cucumber. So ito pa lang yung mga nakikita natin. Zucchini natin laging babad sa tubig. Kaya nagkakasakit na rin yung ating mga zucchini. Kapag kababad na sa tubig na ganyan, ang nangyayari ay mabilis silang mahinog. Nabubulok agad yung mga dulo nila. At ay, hitik na hitik sila. Ayan nga yung mga zucchini natin. Nakikita nyo, nabubulok na siya ng kusa. Yan yung sobra-sobra kasi yung tubig na naa-absorb nila. At sa dilaw natin na zucchini, eto, meron na tayong mga bunga na nakikita. Ayun lang guys yung ating update for today's video.